Nagkakatakutan pala dito, ano? Kasi kanina yung mga anak ko, takot na takot. Ang duda ko talaga, nakakita lang ng paniki. Kasi aswang daw, aswang. Sabi, vampire. Mama, may vampire. Pag kinagat ka dito noon, sabi, magiging vampire ka. Ako talaga, duda ko, paniki. Eh ngayon, kanina, hinanap na namin, wala. Dun sa labas. Kasi sa labas nakita ng mga anak ko, eh, kaya takot na takot. Eh, nakabukas yung pinto namin, pati sa kabilang kwarto na hindi ginagamit. Ano? Pumasok pala doon ngayon si Maria maglalaro sa kabilang kwarto. Ah, doon sa CR, sa kabilang kwarto, nasa sahig. Gagapang-gapang siya doon nag-ano, <laughs> yung paniki. Ngayon, ay, sabi ko, tawagin niyo yung Amar Chacho niyo, yung bayaw ko, para kunin, para ilabas ng bahay. Ngayon naman yung bayaw ko, ayaw pumunta rin, <laughs> takot. Eh ngayon, sabi ko, tawagin niyo. Dahil natatakot din akong damputin. Ngayon, umakyat. O, pakita ko pala sa inyo, baka tanong niyo ano ginagawa ko. Gumagawa ko ice candy, wala nga akong ano, embutido. <laughs> Ay, embutido. Wala akong imbudo. Kaya mano-mano to. Mangga tong ginagawa ko. Ngayon, pumunta bayaw ko, nasaan, Bobby? Andun ka ako sa may kabilang kwarto. Ay, matapon. Andun ka ako sa kabilang kwarto, tingnan mo. Kuhanin mo. <laughs> Ayaw puntahan. Ayaw tingnan, natatakot. Bobby, sabi niya, ano yun? Hindi pwedeng dakutin kasi umaano yun sa mukha, sabi niya. <laughs> Pumapakat sa mukha yun. Pagkadadamputin mo. Sabi ko, hindi. Sabi ko, ay ganun yung nangyari sa kaibigan ko, sabi niya. Umano sa mukha, hindi na matanggal. <laughs> Tawa naman ako tawa. Sa isip-isip ko, mas takot pa sa akin tong bayaw ko. Bukas, sabi niya, isarado mo yung pinto, Bobby. Bukas, yung friend ko ang pakukuhanin ko. <laughs> Sobrang takot din ang bayaw ko, hindi nga tinignan eh. Sa picture lang tinignan eh, pinicturean ko. Patingin nga ng picture. Ayan ka ko. Oh. Ay, hindi niya tinignan sa CR talaga. Takot na takot siya kasi umaano daw sa mukha yun. Gumagano. Dumidikit. <laughs> Abe, takot na takot sila sa paniki. <laughs> Pag kinagat ka nun, mama, magiging vampire ka na, sabi. Paniki lang yun. Takot na takot sila. <laughs> Diyos ko ka ako. Tawang-tawa nga ako sa asawa ko eh. Takot na takot ka ako sila, pati bayaw ko. Hindi man makitang silipin. <laughs> Bukas na lang daw yung sa friend niya. Eh, mamaya, baka ako na lang ang umano no. Ganun-ganunin ko ng walis. Walisin ko ba hanggang makalabas. At sigurado naman, parang ano siya eh, parang nangihina na siya. Ewan ko kung napano. Eh, o kaya, eh, baka kaya habang walisin ko eh, baka kaya naman biglang lumipad, ano? Dati, nung bata ako, nang ano pa nga ako ng paniki, nakatapak pa ako niyan eh. Sa ano ng saging. Alam niyo yung mga tuyong dahon ng saging? Doon, nakatapak ako. Ay, sado, sakit sa paa. Buti nga, hindi ako naging paniki. <laughs> Piniga ko lang ng pinigang gani, ano, sugat. Buti nga at hindi ako naging taong paniki. <laughs> Yung mga anak ko talaga, takot na takot. Pakita ko sa inyo, binidyo ko kanina yung mga takot na takot eh.
Pakita ko, i-upload ko rin yung video. Ang dami ko pang gagawin ng ice candy. Ito na yung mga nagagawa ko eh. Oh. Sobrang init ho. Sobrang init. Ayan, oh. Ayan na yung mga nagagawa ko. Marami-rami na rin. Pero kulang pa yan. Bukod dito, mayroon pa akong ano, nasa mangkok. Kasi mahirap pagka punong-puno isinasalin eh. O sige at <laughs> yun lang ano ko sa inyo, nagkakatakutan dito, aswang, vampire, kung ano-ano na.